Desidido raw si incoming President Rodrigo Duterte na ipalibing na sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ang isa namang dating Pangulo na si Gloria Arroyo, inalok niya ng pardon. Tinanggap kaya ito ni CGMA? Nasa gitna ng aksyon si Jun Loyola.
Noong isagawa ang Pilipinas Debate sa TV5, pumabor si Mayor Rodrigo Duterte na ilibing sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Ferdinand Marcos.
Nito yan eh. I'm ready to grant pardon the law enforcement agencies.
At ngayong nalapit na ang kanyang panunungkulan, sinabi niya na ipalilibing na niya doon si Marcos ora mismo.
I will allow the burial of President Marcos sa Libingan ng mga Bayani, not because he is a hero, ay, kung ayaw nila ng iba na hero, but because he was a Filipino soldier, period.
Posible daw na mangyari ito sa kaarawan ng dating Pangulo sa Setyembre.
Birthday daw po ni President Marcos niyo ipapalibing sa September.
Ay, di okay ako. I don't mind. What will be the appropriate time to bury him? I am sure that I would erase from amongst our people one hatred.
Sa kanya ring pag-upo, handa raw siyang palayain ang lahat ng political detainees, kabilang ang mag-asawang Benito at Wilma Tiamzon. Pwede raw yan mangyari kahit ongoing pa at wala pang resolusyon na kinahahantungan ng peace talks sa CPP-NPA.
Whatever it is, whether it is uncivil or civil, or ill-mannered or good manners and right conduct, basta nandyan na. Pag-umpisa niyan, sige, i-release ko kayo should you gusto ninyo, and you take part in the talks. Yan ang ibig ko. Hindi yung we release mo na kung hindi mag-uwi, saan ko hanapin niya ngayon?
Maliban sa mga political detainees, handa rin daw si Duterte na bigyan ng pardon ang naka-hospital arrest na si dating Pangulong Gloria Arroyo. Sabi ni Duterte, napag-usapan raw nila ni Arroyo ang tungkol dito bago pa ang eleksyon, hindi personal, kundi sa telepono lamang sa pamagitan ni Attorney Raul Lambino.
Yung praying na magsikit ka lang dyan para sigarilyo.
At sa pag-uusap nila tungkol dito, tumanggi daw ang dating Pangulo na magpapardon.
No, but I ayaw niya. I offered to, I said, when I become president, I will pardon you. I talked to her. Sabi ko, ma'am, gusto mo i-pardon kita? Not because we are friends, but because I do not think that there is a good case against you. As a prosecutor and as a lawyer.
Anong sabi niya?
Ayaw ko because to be eligible for pardon, you have to admit the sin. Ayaw niya kasi wala naman siya kasalanan daw. So, tama naman.
Kaya pinayuhan na lang niya si Arroyo na maghain ng piyansa, lalo't matagal na siyang nakakulong.
Si Arroyo, to my mind, Should also be released. Kasi yung lahat na demanda in connection with that sweepstakes expenditure ng intelligence fund, nasa labas na. Si Arroyo lang ang hanggang ngayon nandyan.
Bagamat inaasahan ang mga negatibong reaksyon sa lahat ng nabanggit ni Duterte, hindi raw siya nababahala.
I will allow protest. Sabi ko nga, I will, how many days do you want? I'll give you 1 month. Wala akong problema sa, kahit dito sa Davao ang protesta. Let them. Wala pulis mag ano, do not, sabihin ko sa pulis, huwag kayong magwardya.
Umaksyon, Jun Loyola, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.